10 mga speed readers ang ikakalat sa iba't ibang lugar ng Kidapawan City upang mamonitor ang bilis ng takbo ng mga sasakyang bumabiyahe sa mga pangunahing lansangan. Mismong si Kidapawan City Mayor Jose Paulo Evangelista ang nagbalita sa ginanap na City Peace and Order Council meeting nitong September 26. Ilalagay ang nasabi mga speed reader sa mga barangay ng Amas, Paco, Binoligan at Sikitan kung saan maraming mga sasakyan ang madalas dumadaan. Ang bawat speed reader na ilalagay sa mga kalsada ng Kidapawan ay mayroong CCTV camera na makapag-capture ng license plate numbers ng mga sasakyan. Namomonitor ang daloy ng trapiko sa mga nabanggit na lansangan sa command center. Kapag overspeeding ang takbo ng mga sasakyan, ay agad itong ma-detect ng command center dahil sa mga solar-powered speed readers at CCTV cameras. Kahit pa sa gabi, maayos at malinaw na nakikita sa command center ang mga plate registration ng mga sasakyan dahil sa night vision solar-powered cameras. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang mga miyembro ng CPOC sa alkalde dahil malaking tulong ang nasabi mga gamit upang maiwasan ang aksidente sa lansangan. Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.